Walang katotohanan ang pang-aabuso. Aligasyon ng pananakit ng P N P or mga pulis, kapulisan sa mga K O J C members. Yan po ay malaking kasinungalingan. Alam niyo naman kung sino ang mga media, ang media na naandyan. Yun po ay yung media ni Quiboloy, yung peking media ni Quiboloy na nasanay baluktutin ang kaisipan ng ating mga kababayan. <laughs> Buti na lang hindi naman talaga lahat ay nabubaluktot, ano, at naniniwala dito nga sa peking media na ito, ito pong S M N I. Pero it's a big lie. Walang katotohanan dahil sa nakikita rin po natin, mukhang naaabuso yung kapulisan. Matindi pong sigaw-sigawan, matindi pong murahin at laitin nga. Itulak-tulak na itong mga miyembro ng K O J C. Hmm, ayan. Tapos gusto nyo, gusto nyo isipin na etong nangyayari dyan sa, sa K O J C compound ay eto yung magiging mitsa para sa uh, people power at lusubin na nga daw ang Malacanang ng mga kababayan natin na naandito sa Metro Manila. Wow! <laughs> May mga pinabaguhan, pinabugahan nila. Miyembro ng K O J C ng fire extinguisher at biglang tumakbo yung tao na nabuga kaya hindi na nahabol. Tapos sinabi nila ang mga pulis daw ay may dalang tear gas, which is a very big lie. Kita naman, wala namang pulis na naka-gas mask kasi di ba basic yan kapag may tear gas ka, naka-gas mask ka. Depensa netong si um, General Nicolas Torre. So pawang kasinungalingan daw yung lahat ng yon, yung pag-aakusa na itong mga K O J C members na pananakit at pang-aabuso nga. No wonder, hindi naman talaga ito bago. Hmm. Yung leader nila ay napakalaking sinungaling, um, kabaliwan, ang madalas ay lumalabas at naririnig ng mga yan sa bibig ni, ni Quiboloy, kaya ganito na rin po pakawala. Pakawala na ang ibig sabihin, etong mga ganitong klaseng tao, etong mga miyembro na ito ng K O J C. Totoo yan, pakawala na. Mm-hmm. Una nang kinumpirma ng pulisya na isang lalaking miyembro nga ng K O J C ang nasawi makaraang aatakihin sa puso sa kasagsagan ng police operation. Ito yung problema. Kasi ang nangyari nga, kayo po ay ginawang shield, human shield ni Quiboloy. At siguro alam niyo sa sarili niyo na meron kayong sakit sa puso. Halimbawa, ito po'y kasalanan na ng pamunuan ng K O J C. Dahil kung tutuusin, dapat yung mga matatanda, kung may mga minors din dyan, dapat sila ay hindi, hindi pansamantala, hindi lumalabas. Nasa loob lang muna. Dahil alam nila nga, nagagalugarin, gagalugarin <laughs> ng mga kapulisan ang compound. So, kasalanan ito na itong mga namumuno dyan sa K O J C. Tapos ano, gagamitin itong issue na ito na kuno ay inabuso ng mga kapulisan, sinaktan at kung ano-ano pa. Hindi, mali. Mukhang ginawa niyong pain, pain ba ang tawag doon? Etong mga ganitong klaseng or etong mga kababayan natin na naandyan sa compound, ginagawa niyong pain, ginagawa niyong shield nga na matatawag. Sa isang pahayag, yun nga, kinondena na na si Vice President Duterte ang ginagawa daw dahil grabe daw ang abuse of police power na ginagawa na itong kapulisan. Yan, yan yung gusto nyo. Successful kayo uh, sa ginawa niyong kasinungalingan, binaliktad ang sitwasyon na itong mga K O J C members at syempre nga ng S M N I. Kaya yun, naniwala itong si Sara Duterte. Duterte. Pero kahit pa man hindi nyo baliktarin, kahit makita ni Sara Duterte na ang totoong nang-aabuso at nananakit ay yung mga miyembro dyan ng K O J C, wala namang mababago. Natural at kakampi pa rin itong isang ito. Etong si Tambaloslos. Good luck.